Masaya ka ba para kay Eds? Itong
Sobra. Sobra. Ano, deserve naman yung ano, ganito sasakyan.
Pero mas deserve. Deserve kita.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like yung updated sa bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, ngayong araw nga po, ano, ibibigyan po natin ng reaction video ang isa po sa pinaka nakakakilig rin pong mga love team po sa Team Kalingap po, walang iba po kundi po at ang Balang Veancy at Edu, o mas kilala bilang Edcy mga Kalingap. So ayon po mga Kalingap sa ating survey, ang Edcy po ang pumapangalawang love team na talaga namang inaabangan, nakakilig at may chemistry din po mga Kalingap. Sumusunod po sila sa rank ng tambalang Jomcar mga Kalingap dito po sa Team Kalingap. Ano? At ngayon nga po mga Kalingap, papanoorin po natin at bibigyan natin ng reaction video yung kanilang mga nakakilig pong eksena sa nangyaring pagbili po ni Kalingap Edu ng kanyang sasakyan sa Naga City. At dito nga po mga Kalingap ay meron po tayong naobserbahan mga Kalingap kay Veancy. Ito po mga Kalingap yung pinakamahabang salita po ni Veancy na maririnig po natin sa lahat po ng vlog ni Kalingap Rab. Yung pagbibigay po niya ng mensahe para po kay Kalingap Edu at pag-congratulate sa kanyang bagong sasakyan. So ano pang hinintay natin, tara panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video. Ang sinabi po ni Veancy at mapag-uusap po nila ni Kalingap Edu in 5, 4, 3, 2.
Veancy, ano yung naramdaman mo, Veancy, para kay Edu?
Ano po, masaya po.
Ha? Ha?
Masaya po.
Ano?
Masaya po, kuya.
Masaya ka para sa kanya? Ano pa?
Ano po, may ano magagamit na po. May bago po siyang magagamit sa pag-scout.
Sa pag-scout. Kumusta ka naman, Veancy, ngayon na kasama ka namin sa pag-purchase ng sasakyan ni Edu?
Ano po, sobrang saya po kasi po nakarating po dito sa ano ng <laughs> sasakyan sa bilihan.
Sobrang saya. Ha?
<laughs>
<laughs> Ano yung message mo sa kanya tuwing, halimbawa, nabili na niya yung sasakyan?
Ano po, mag-iingat po siya sa ano, pagmaneho po.
Ano yung mga mag-iingat?
Opo, sa pag-scout.
Tapos? <laughs> Mag-iingat, ano pa? Mapapanood niya ito sigurado. Ano message mo sa kanya?
Huwag po yung maging mayabang po baga pag nagda-drive po, Kuya Rab.
Pag-drive, wag maging mayabang. Tama, oo, maganda yun na relax lang, ano.
Para po ligtas lagi.
Maingat naman yan si Eds eh.
Tsaka magdasal po bago mag-ano.
Bago magdasal, bago mag-drive. Wow, tama, tama yun, Veancy. Masaya ka ba para kay Eds? Itong short period of time na nakilala mo siya, itong sa iksi ng panahon na nakilala mo si Edu, ano yung pagkakilala mo kay Edu?
Sobra. Ano po, yung una po, timing po talaga.
Tahimik nung una.
<laughs> Opo, timing po talaga.
Tapos,
Tapos mabait po.
mabait.
Mm.
Tapos,
Nung sa vlog pa lang po, pinapanood ko na po yun.
sa vlog ko lang pinapanood mo na si Eds.
<laughs>
Ah.
Tahimik po talaga.
Viance, buti pinayagan ka nila mama mo.
Pinaalam po ako ni ano, Kuya Eds.
Ano?
Pinaalam po.
Pinalam ka na, Eds? Ay, grabe. Kailan?
Kanina po. Kanina lang po umaga.
Kanina? Ay, grabe.
Wow! Sana all Ah!
Pinaalam. Pinaalam pala siya?
Oh, pinuntahan po yan ni Kuya Eds.
Pinuntahan. Ay, grabe.
Para daw po payagan siya.
<laughs> Eh, grabe ang haba ng hair.
Lakas ni ano ah, Kuya Eds.
Hindi ka, ang lakas mo.
Grabe ka na, Bi.
Grabe, tindi. Tapos, yung pagpunta doon ni Eds, na okay na
Uy, upo.
Pinaalam niya lang po, tapos nagpayag na po siya.
Five. Ay, grabe.
Pero yung ka-video call niya si mama niya, di na pumapayag si mama niya. <laughs> Yung ano yung isang araw, tapos pag paalam ni Kuya Edu, pumayag na.
Ay, grabe.
Lakas.
Baka di naniniwala sa'yo. <laughs>
Anong masasabi mo ikaw ang una nakasakay sa kotse ko? Nauna ka pa kay Kalingap Rab.
Bro, siya pinakauna.
Kaya, ay, okay lang yan.
Nauna pa sa akin. Nauna pa kay mama mo.
Marami pa namang upuan eh. <laughs> Grabe, ang saya.
Congrats po.
Congrats lang. <laughs> Thank you, thank you.
So, ano, deserve mo po yung ano, ganito. Mag-ingat po kayo palagi.
Oo naman, deserve ko yan. Pero, mas deserve. Deserve kita.
Napanood nga po natin ano na hiningan po ng message ni Kalingap Rab si Veancy ano para po sa pagkakaroon ng bagong sasakyan ni Kalingap Edu, at narinig po natin na grabe po ang ganda po ng message ni Veancy mga Kalingap, Kalingap Edu, mula po sa pagdadasal bago bumiyahe, bago umalis ng bahay kapag ginamit niya na po yung bago niyang sasakyan, hanggang sa kanyang pag-scout mga Kalingap na malaking tulong na may bibigay po ng bagong sasakyan ni Kalingap Edu sa kanyang ginagawang pag-scout at pag-charity vlog. Ano po? At ayun nga mga Kalingap, ano, binuking din po ni Dara si Veancy mga Kalingap dahil po nalaman po natin na nung nagpapaalam po pala si Veancy sa kanyang mga magulang na ito po ay pupunta ng Naga at sasama sa Team Kalingap, ay hindi po ito agad-agad pinayagan. Subalit nung si Kalingap Edu na po mga Kalingap ang nagpaalam sa kanyang magulang at sa kanyang nanay para po maisama si Veancy sa Naga sa pagbili po ng sasakyan, ay agad-agad pong pumayag ang kanyang nanay mga Kalingap. So talagang binubuko at nilalaglag po siya mga Kalingap ng kanyang mga kasamahan sa Kalingap Angels. At yun nga mga Kalingap, talagang magiging memorable po itong pagbili po ni Kalingap Edu ng kanyang sasakyan dahil po ang kanyang ka-love team na si Veancy ang kauna-unahan niyang naisakay sa loob ng kanyang sasakyan mga Kalingap. Sabi nga, naunahan pangaraw po si Kalingap Rab sa pagsakay doon sa sasakyan mga Kalingap. At yun nga mga Kalingap, ano, abangan pa po natin ang mga susunod na kabanata at mga nakakilig na eksena at mga mangyayari pa po mga Kalingap sa Tambalang EDC. At supportahan po natin mga Kalingap ang lahat po ng beneficiaries, Kalingap Angels, at ang lahat po ng love team sa Team Kalingap, lalong-lalo na syempre ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab, at lahat ng K-Boys, lahat ng Kalingap Partner, Kalingap Reactor, Kalingap Angels, at lahat po ng mga kasama po natin sa charity vlogging. Supportahan po natin lahat mga Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.